Hindi na to si Jamal Murray. Abay grabe nga ang ginawa ni Kyrie Irving sa depensa ng Timberwolves. Hindi nga kinaya ni Edwards. Abay ang role player naman dito ay sinapian nga ni Stephen Curry, pinaulanan ng three-pointers at grabing fourth quarter nangyari. What a clutch performance para nga sa mga superstars dito nga sa serye na ito. West Finals naman tayo. Game number one nga ng Minnesota Timberwolves laban sa Dallas Mavericks. Sino ang makakauna this series? Abay alamin agad natin yan. In the first quarter kung saan match na match nga ang two teams, dikitan lang ang score natin sa first five minutes at twelve to eight ang score natin at lamang nga dyan ang home team dahil nga sa back-to-back three-pointers ni Jaden McDaniels. Dive pa dito ni Kyrie Irving for the loose ball kaso hindi pinalad, timeout nga dyan. Then after the timeout, Jaden McDaniels remains hot pero si Kyrie Irving nag-uumpisa na ring uminit at back-to-back baskets ang naibigay niya para sa Dallas. At sumubok na lumayo ang Minnesota dito. Pero Kyrie Irving, Uncle Drew mode na nga dito early. At what a tough mid-air switch layup. Tapos bully ball pa ni Jaden Hardy kay Alexander Walker. And then and one layup pa ni Kyrie Irving. Lamang ng Dallas Mavericks. Timeout na naman ang home team dito. And then ang mainit na back and forth nga natin in the first quarter ay nauwi sa seven to zero run ng Minnesota Timberwolves para nga magkaroon sila ng six point lead after the first, thirty-three to twenty-seven. Second quarter natin, abay the Jaden McDaniels show continues at wala pa siyang mintis dito sa laban. Umabot na siya sa fourteen points para nga panatiling lamang ang kanyang team thirty-nine to thirty-two with eight minutes left. Umabot na nga rin sa nine point lead ang lamang ng Wolves pero bumawi nga itong si Kyrie Irving ng kanyang lefty layup tapos bully ball pa ni Luka kay Ant-Man and one play and then iniwan niya pa mga idol sa spin move niya nga dito for a tough lay. Timeout na naman ng Wolves. And then after the timeout, abay ang three ball nga, ang three-pointers ng Minnesota dito ang dahilan kung bakit nga sila nanatiling lamang sa first half kahit itong si Kyrie Irving ay bumubulusok ng opensa. Naka-take over mode nga buong first half si Uncle Drew with twenty-four points, sixty-two to fifty-nine after two quarters. At sa ating third quarter, Kyrie Irving at Luka Doncic, nice lob pass, back-to-back dunk tuloy itong si Daniel Gafford. At sa ating umpisa ay panay dunks ang ginawa dito ng Dallas sa umpisa para makuha ang lamang. Pero agarang bumawi din naman itong Wolves ang kanila ring mga dunks. Samahan pa nga na itong three-pointer ni Mike Conley para medyo makalayo nga sila dito sa Dallas with six minutes left, seventy-seven to seventy-three. Kaso sa last minutes ay ang bumubulusok na opensa nga ng Dallas dito ay hindi na rin napigilan ng depensa ng Timberwolves at talagang nakadikit na nga lang sila sa laban. At sa pagtatapos nga ng ating third quarter ay one point game tayo, eighty-three to eighty-two. Fourth quarter naman natin, abay three point attack ang ginawa dito ng Timberwolves, kaya naman may five point lead na sila dito. Kaya naman itong si Luka Doncic bumawi at gumawa na nga para sa kanyang team at grabing seven to zero run mga idol ang ginawa niya para nga bawiin ang kalamangan dito sa Wolves. Timeout sila dyan, ninety-one to eighty-nine.
At hanggang sa tumulong na nga rin ang ibang mga Mavs player dito para magka six point lead ng Dallas, ninety-five to eighty-nine with eight minutes left. Pero hindi nga agad nagpatumba itong Timberwolves. Bumawi nga sila ng kanilang matinding eleven to three run para nga bawiin na muli ang kalamangan mula dito sa Dallas, ninety-nine to ninety-eight with four minutes left in the game. Then Anthony Edwards at Luka Doncic sagutan nga ng clutch three-pointers dito sa laban. Nakisali na rin si P J Washington ng kanyang three-pointer and then si Doncic mga idol at the end ay clutch basket ang ibinigay para nga sa Dallas Mavericks para nga sila'y umusad at manalo this game number one.